Narito ang pampaswerte sa pagsalubong po sa Chinese New Year. Isabit po lang ito sa iyo pong pintuan at magdulot po ito ng sunod-sunod na pasok ng pera. Unexpected na mga pera po ang darating sa iyo at hindi lamang maliit na halaga, ito po'y mag-attract ng napakalaking halaga ng pera. Kung ikaw ay isang mananaya, swerte rin ito sa mga mananaya. Sa negosyo at sa naghanap ng bagong trabaho, gusto magkaroon ng promotion sa trabaho, gusto magkaroon ng dagdag income, napakaganda po nito guys, mayroon kayo nito. At guys, kung gusto mo malaman ito, panoorin lamang ang video ito. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga video. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat? Ayan, sana po nasa mabuting kalusugan ang lahat habang nanonood sa videong ito at walang mga problema sa oras na ito. At ganon din guys, no, ang ating mga kaibigang OFW, kumusta na po kayo? Ayan, sa video natin ngayon guys, gawin mo po ito ngayon pong Chinese New Year. Sa pagsalubong po sa Chinese New Year guys, gabi pa lang ng 28, ilagay mo na to, isabit mo na to, at pwede mo rin itong actual talaga sa Chinese New Year mo isabit. Isabit mo lang ito sa iyong pintuan guys. Ito po yung mag-attract po ng positive energy, sunod-sunod po na swerte ang darating sa iyo ngayon pong taon ng 2025. Kung ano po yung mga dream mo, mga pangarap mo, malakas ito guys, makakatulong at magdala po ito sa iyo ng malaking halaga ng pera. Okay? Importante dito, pag ito po yung gagawin mo, kailangan positibo ka. At syempre, samahan po ito ng sipag at tiyaga at lalo po sa lahat, taimtim na pagdadasal, pananalig sa ating Poong Maykapal. Ang lahat mong mga pangarap nitong taon ng 2025 ay ipagkaloob sa Kanya. Okay? Hilingin po natin ito ng buong puso. Okay? At buong paniniwala. So, ito po guys, makakatulong po itong ituturo natin sa inyo. Isa ito sa paraan upang ma-attract mo ang positive energy. Kasi guys, pag positive energy po ang dumadaloy sa iyong tahanan, ay walang mga aberya. Okay? Kasi po, pag puro negative po guys, ayan, ang daming nagkakasakit, problema, left and right, ayan. And then, pag nagkakapera kayo, ubos agad, no? Mayroong mga paggastusan na hindi ninyo inaasahan. So, kung gusto mong tuloy-tuloy ang swerte sa buong taon ng 2025, Ayan, ilagay mo na ito agad, no, sa iyo pong pintuan, sa likod ng iyong main door. Kasi makakatulong po ito sa inyo upang laging swertihin kayo sa buong taon. Sunod-sunod na swerte po ang darating sa iyo. At guys, akalain ninyo po guys, pwede po kayong yumaman sa mga paraang ito. Kasi ma-attract mo ang positive energy, makunik mo yung sarili mo sa universe, no? At hindi lamang ikaw ang papalarin or suswertihin, ang buong membro ng pamilya na naninirahan sa isang tahanan na lagyan mo nito. At kung kayo man po ay OFW guys, pwede mong sa kwarto mo lang ito ilagay. Or doon po sa lagayan mo ng damit, no? Kung ikaw ay OFW. Pero kung sa Pilipinas ka, kahit po nagrenta lang po kayo, yan, sa isang bahay, pwede mong gawing maswerte ang iyo pong araw-araw sa pamamagitan po nito. Ayan. So ngayon po guys, kailangan na kailangan natin dito ang oras. Sa oras man po, gawin mo po ito guys, yung tahimik. Ibig ko pong sabihin, pwede mo itong gawin sa 29 ng January. Paggising mo sa umaga sa 21 ng January, yun ang araw ng Chinese New Year. Pagkamamaya niyan sa gabi, sasalubungin na yung Chinese New Year. So umaga pa lang, gawin mo na ito. Pero guys, before po ang Chinese New Year, mas maganda magkaroon po kayo ng paglilinis ng iyo pong tahanan. Always po nating gawing malinis ang ating bahay kasi po isa din yan guys na makakadaloy ang swerte sa atin pag tayo po ay malinis po sa isang tahanan. Okay? So, kailangan linisan mo yung bahay mo at kung may mga basag-basag na mga gamit dyan, alisin mo na kaagad, huwag mong paabutin ang Chinese New Year. So, ito po ang ating dapat ihanda dito guys. Ayan ang ating bawang. Ang bawang po guys, makakatulong po ito sa atin na mag-attract ng swerte. Swerte guys, grabe ang swerte na dulot ng bawang pag alam po niyo kung paano ito gamitin. So isa din itong paraan guys kung paano tayo suswertihin gamit ang bawang. At syempre po ang ating dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel guys, marami na pong natupad ang wish, no? Gamit ang dahon ng laurel. Isa din ako guys, nag-wish ako noon nung sumalang sa competition yung anak ko. Yan, nanalo talaga. First prize talaga guys, no? So, ang dami ko na pong wish gamit ang dahon ng laurel, nagkakatotoo po. At syempre po, kailangan po natin dito yung panali na red. Kasi guys, ang pula po, symbolize po ito sa fire or swerte po ito guys sa pananalapi. At kailangan po natin yung pouch na pula. Lagayan po natin, okay? At pwede naman po kayo magtahi.
Pwede po kayo magtahi guys ng pulang tila, gaya ng ginawa ko po ito. Kung may pouch kayong pula, okay po. Pero kung wala, magtahi na lang po kayo, okay? Yan. So ngayon, kailangan din natin ang pula na panulat at ang ating Chinese incense. Guys, ang Chinese incense, so guys, magsindi po kayo nito every morning kasi tuwing umaga kayo nagsisindi nito, ito po ay nagtatawag po ito ng swerte sa iyo. Nag-imbita po ito ng swerte sa iyong tahanan. Okay? Mag-attract po ito ng swerte sa pananalapi, sa pamilya, ayan. And then, magaan ang pasok ng pera guys pag mayroon po kayong Chinese incense na nakasindi every morning. At yung bango ng bahay ninyo guys pag mayroon po kayong Chinese incense. So, ang gagawin po ninyo guys, ayan, maghanap po kayo sa area ng iyong bahay na makapag-focus po kayo, walang distraction. At maganda nga nito guys, gawin mo po ito yung tulog pa yung iba kasi tahimik pa siya. Okay? So, gagawin mo lamang, una mong gawin dito po sa dahon ng laurel, sulatan mo po ito gamit ang pula na panulat. Sulatan mo po ito ng simbolo po ng sign ng pera po. Ayan. Sign ng pera po guys. Dito, isulat mo dito, 5 po. 5 na sign ng pera. Guys, kung nasa Pilipinas kayo pero yung source of income ninyo ay dollar, yan. Dito, 5 na dollar sign. Pero kung Pilipinas, din piso ang ano nyo, ayan, piso sign po. Kung anong bansa po kayo, kung ikaw ay isang OFW, kung anong bansa nasaan ka, yan po ang isulat mo. Okay guys, wag kang mawala ng pag-asa guys, kahit ikaw isang OFW, you know what? Kasi magkaroon ka dito ng, baga sa ano, dagdagan yung sahod mo, magkaroon ka ng additional income, mga ganyan po. And then dito po guys sa ating, itong ating bawang, ang isulat mo po dito guys ay number 7. Kasi ang number 7 sa Feng Shui, swerte po talaga yan. So paikutan mo po ito ng 7. 7 po guys. Ikutan lang siya ng 7. Ang 7 kasi guys, swerte po yan sa pananalapi. Number 7. So, ayan, susungkitin natin ang swerte sa ating pamumuhay. So, ang gagawin po ninyo nito guys, sindihan na ito ang iyo pong Chinese incense. Okay? Magsindi ka ng Chinese incense na 7 piraso. Ayan, 7 pieces na Chinese, 7 piraso na Chinese incense. Pagkatapos, ayan, sindihan mo lang siya, ilagay mo sa gilid. And then, ang gagawin mo po guys, huwag mo muna itong balutin. Ang gagawin ninyo po, ito po. Ayan, hawakan ang bawang sa kaliwang kamay. Kaliwang kamay, and then, ang dahon ng laurel sa kanan. Nakaganyan po guys. Okay? So, ayan. Ganyan po.
Ganyan ang forma or position ng iyong kamay. Ayan, pagkatapos po, ayan, inhale, exhale po kayo. Habang nakaharap ka or nakaupo ka, nakaharap sa may silangan, inhale, exhale po. Habang nag-inhale, exhale po kayo, guys, habang nag-inhale, exhale po kayo, i-ano mo siya, ganyan, i-feel mo. I-feel mo na yung lamig, yung feeling na nakakonect ka sa environment, nakakonect ka sa hangin, nakakonect ka sa kapaligiran, nakakonect ka sa universe. I-feel na po. Ang sarap guys. Ang sarap po pag yan po ang gawin mong pag-inhale, exhale. Pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale guys, ayan, focus po kayo guys kung ano po yung mga wish po ninyo. Ibulong po ninyo dito na walang gamit na sana. Na itong taon ng 2025, lahat po ninyong mga kahilingan ay papasok po sa iyong tahanan. Darating po sa iyo pong tahanan. I-welcome mo ang swerte guys. Pabulong mo sabihin, i-welcome ko ang swerte sa aking tahanan. Kasama ang buong pamilya. Lahat kami ay dadaluyan ng swerte. Tuloy-tuloy na pasok ng pera, kalusugan, magandang kalusugan, success, lahat guys. Banggitin ninyo po habang hawak ninyo po ito. Okay? Pagkatapos guys, I claim it, I claim it, I claim it. Huwag pong kalimutan yung I claim it. Guys, huwag kang tumigil na banggitin ang iyong wish hanggang hindi mo pa ma-feel ang sarap ng pakiramdam, ang gaan ng pakiramdam. Kasi pag yan po ang naramdaman mo guys, yung sarili mo na i-connect mo na sa universe. Pagkatapos mong nag-wish, ang gagawin ninyo po guys, dito mo, balutin mo po ito sa pula na tela. Ito po, balutin po. Patayo po yung bawang guys. Yan, balutin siya. Kasama po ang dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel guys, make sure po na nakaharap po siya doon sa palabas po. Okay? Yan. Para aakitin niya yung swerte. Hahakutin yung swerte sa iyo. Yan. Ganyan. Pagkatapos po, talian mo na ito ng pula na tela guys. Yan. Talian mo po ito. At ito po, isabit mo ito doon po sa likod ng iyong main door. Yan. Gawin po ninyong parang decoration siya guys. Okay? Ganyan oh. Oh, ganda, di ba? Sino ba ang nag-aakala na pampaswerte ito, di ba? Yan, sabit mo lang ito doon po sa iyo pong likod ng pintuan, sa main door po ninyo.
Ayan. And then, ito po, magdala po ito sa inyo ng magandang pasok ng pera sa buong taon. So, gawin ninyo po ito sa Chinese New Year, January 29. Okay? So, ayan. And then, hayaan mo lang siya dyan, guys. Okay? Hayaan mo lang. And then, pag na-feel nyo na po, pagdating ng ilang buwan, hawak-hawakan ninyo po ito. Halimbawa, na-feel po ninyo na medyo nawala na yung, kasi yung bawang guys, sa katagalan is mag-ano siya, parang nagiging balat na siya, palitan mo siya ng panibago. At ganoon din ang dahon ng laurel. Huwag kang magpawala nito sa likod ng iyong pintuan sa ngayon pong taon ng 2025 kasi ito po makakatulong po ito sa iyo upang matupad ang iyong pong mga pangarap. Guys, pag mayroon kayo nito guys, lapitin kayo ng swerte sa kapirahan. Kahit po ikaw isang mananaya guys, ayan, lapitin ka ng panalo dito. So walang makapagsabi, ayan, itong taon ng 2025, ito na yung time na makuha mo na ang iyong pong mga pangarap. Kaya, huwag na kayo magdalawang isip, isabit mo na agad ito sa iyo pong likod ng iyo pong pintuan. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po nakatulong sa inyong ating topic ngayon at huwag pong kalimutan, like, share, subscribe mo na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Mabuhay po ang lahat. Bye!